Hi guys! Welcome to my YouTube channel. This is your Kuya JM Trip Vlog at magandang umaga po sa inyong lahat. So for today's video guys, nandito po kami sa tinatawag nating seedling dito po sa may likod ng relocation site. So pupunta po kami dito dahil dito po maraming mga pananim na saging at gabi at saka mga kamote. So maghahanap po kami ng kamote, saging at gabi para po sa mga gugulay namin na ulam. So samahan niyo po kami hanggang sa matapos po yung video ito. Pero this time hindi po ulit ako nag-iisa. May kasama po ako. Introducing <laughs> Uy, asan ka? <laughs>
Hello guys!
Ayan.
Kamusta kayo?
Kasama ko siya ulit. So yung childhood friend ko, dahil pupunta kami ng seedling para manguha nga ng mga ilang gugulayin.
Dito ulit kami.
So samahan nyo kami guys na tapusin nyo ang video ito. Bye bye, see you later!
Tara na, let's go!
So ayun guys, naglalakad po kami sa pupuntahan namin ngayon. Kung makikita nyo, ang sukal po ng <laughs> hindi naman masukal, mapuno lang po yung dinadaanan namin papuntang seedling. So ganito po talaga yung daanan dito. Uy, pakita ka naman.
Hello!
<laughs> Ayan guys, makikita nyo po, ayan o, mga dinadaanan namin.
Hello!
So ayan, pupunta po tayo ng seedling. So hindi pa kami nakakarating, siguro mga 15 minutes pa yung lalakarin namin para makarating kami dun sa seedling. So mamaya po ibibideo namin <laughs> doon yung mga pananim, saging na makukuha namin, tsaka gabi. Kasi mahilig nga po kami maggata, magluto ng mga gabi, ganyan, mga ginataan. Masarap yun guys kasi. So ayan, nilalakaran namin. So malapit na kami sa entrance guys. Palabas pala dito. O sige, samahan nyo kami mamaya. Bye bye muna. So guys, nandito na nga po kami sa pinaka-seedling na tinatawag. So ipapakita ko po sa inyo yung mga tanim nila na gabi dito. Ayan guys, oh. Oh, yan yung mga tanim nilang gabi. Maliliit pa lang oh. So dito po guys, ganyan po yung makikita nyo dito sa seedling. Maraming mga gabi dahil tag-ulan ngayon. <laughs> Ay, kaway ka naman. <laughs> So tara guys, lakad tayo. So ayan, lalakad kami papunta dun sa pupuntahan namin. Si Ate Mona, kasi may mga tanim silang gabi, kamote at saka saging. So dun tayo manghihingi sa kanila. Hindi naman manghihingi, bibilhin din naman <laughs> natin pala. Ayun.
Kaya, samahan nyo kami habang naglalakad kami. So habang naglalakad tayo, ayan, shout out po doon sa mga nagko-comment, nagla-like, at nag-share ng video ko. Ayan, thank you po sa inyong lahat. <clears throat> Uy, <laughs> bilis mo maglakad ah. Oo. Diba? Dandahan lang kami guys kasi maputik. Ayan. Maputik dito guys. Pero dandahan lang yung lakad namin. Uy, pakita ka naman. <laughs>
Hello guys! Welcome to my vlog! <laughs>
Oh, tara guys, mamaya na ulit. So guys, andito na po kami sa bahay nila Ate Mona. So pupuntahan po namin siya. Hindi niya alam na pupunta kami dito. Guys, tingnan nyo dito oh. May mga pinya. Ayan, tanim nila dito yan, pinya. Marami silang tanim dito guys. So dito kami pumupunta minsan pagka, ayan, trip namin pumunta dito, magbundok-bundok. Ayan, hindi na kailangang lumayo kasi meron naman dito. So ayan, papunta na tayo guys. Tingnan yung lugar oh. Ayan. Malapit na tayo sa bahay nila Ate Mona. Ayan. So andito na tayo sa bahay nila Ate Mona. Ayan, ito yung bahay nila guys. Ayan yung bahay nila Ka Mona. Ayan. Tao po! <laughs> Tao po na kami. <laughs> So ito yung bahay nila. Hi guys!
Hello, dito kami. Ang daming aso.
Ay mama mo be? Ay, Ka Mona! May aso!
Hello?
<laughs> Ang daming aso dito guys. So, tinatahulan kami. Ayan oh.
Oh, takot ako.
<laughs> Ayun.
Hindi nangangagat yan. Ito buntis.
So ayun.
Ito may anak. Hindi nangangagat.
Ha, may anak.
Ito, may anak to.
Andito na kami guys. <laughs> Ayan.
Oh, hello.
So nakapanguha nga na pala siya ng ano, ng gabi.
Naamoy talaga tao.
So papakita namin sa inyo yung gabi na kinuha. So ito guys, oh.
Ito, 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 ito.
Ito, tingnan natin dito.
Ayun na.
Ayan. Ito yung mga gabi na pinitas ng Kamona. Ayan oh. <laughs> Tsaka ito pa daw. Ito yung mga gabi na nasa sako na. Yan yung mga gabi na pinitas niya. Ayan, dadalhin sa amin. Yan yun guys. Tapos, dito naman sa parte na to, dito yung sinasabi ko sa inyo mga kamote.
Yan. So ayan. Kung mapapansin nyo guys, ang tatangkad na ng kamote dito. <laughs> Ayan. Oh, kamote yan oh. Ito yung mga kamote. Ayan. So, hintayin pa natin yung bunga ng mga yan. Tapos, ay, magandang umaga po. <laughs> Ayan guys. So, papakilala namin sa inyo mamaya si Ate Mona. Ayun, nagkakalakal.
Saka si Tatay.
Ayan, tsaka si Tatay. Guys, ito yung mga kamote oh. Ayan. Ito yung mga kamote dito sa seedling. Kung mapapansin nyo. Yan. So, ayan. Ito yung mga kamote na sinasabi ko sa inyo. Yan. Tapos, dito naman guys yung mga saging. Ayan. Mga saging dito. Ayan. Oh. So, ang lawak ng taniman nila dito. Nasira nga lang yan nung bagyong Ulysses. Pero ngayon may mga ilang pang natira na saging. Tapos dito banda naman guys yung mga gabi. Ayan oh, mga gabi doon banda. Diyan sila kumukuha ng mga gabi. Ayan. Tara, tingnan natin. So ito guys, dito mga gabi na to. Ayan oh, gabi. Kaya nakapamitas na sila ng gabi. Aray ko. <laughs> Uy.
Ano?
So tara. Ako ng big. So ayun na nga guys. So pinakita ko sa inyo yung gabi at saka mga puno ng saging <laughs> at saka kamote. So ang tatangkad na ng kamote nila. So mamaya try natin manghingi ng yung kamote na ano pwedeng gataan. Tara, samahan nyo ko.
Hello!
Hi guys, so ito na po pala si Kamona at saka si Kanato po.
Nato.
Ayan. Hindi po kita Kanato dito. Ayan, sila po yung husband and wife po dito sa lugar na ito. Sila po yung may mga pananim na gabi. So dapat po kukuha tayo ng gabi, kaso napitas na nila.
Kamuting kahoy. Oh, <laughs> dapat talaga eh.
<laughs> So tatalian na lang at yung iba po ay naisako na nila. So sila po yung kapag may kailangan namin ng mga gabi, puso ng saging at saka kamote, dito po sa kanila. So kaya <laughs> guys, kung gusto nyo po na bumili ng kamote, saging, at saka gabi. So comment lang kayo sa inbox ko para ma-inform at makakuha kayo sa kanila. So thank you guys, si Kamona at saka si Kanato. Pero yan, may gagawin pa tayo maya-maya kaya watch out lang kayo. <laughs> Hi guys, so ito.
Ito yung kamoting kahoy.
<laughs> Ito na si Kamona, kukuha na kami ng talbos ng kamoting kahoy. So ito yung lulutuin namin mamaya sa pananghalian. So guys, tara, samahan nyo kami habang namimitas kami ng mga kamoting kahoy. Ito yung lalagyan namin guys. So tara guys, join tayo.
Guys, talaga eh. Guys.
<laughs> Kamona, hi ka naman ulit. Ito si Kamona.
Hi!
Ito po yung mga pananim nila. Yan guys. Sa Marso, anihanan nito ng kamote.
Pasensya na.
<laughs> So pag order kayo, order na kayo sa kanila. 20 lang guys. Isang kilo.
Basta dito kayo, ano, pupunta.
Basta dito kayo pupunta, 20 lang ang kilo ng kamote by March. Ayan, abangan nyo by March. 20 lang ang kilo ng kamote dito. Paulit-ulit na naman tayo. <laughs> So ayan, namimitas na kami ng kamona ng talbos. Ito yung gugulayin namin mamaya. So actually, hindi ako marunong guys. Kaya si Kamono na lang yung <laughs> namimitas. Baka mamaya maanuhan ko pa yung ano.
Okay lang yan. Sige, mamitas ka para matuto ka.
Hi guys, nandito kami <laughs> sa
Lalim ng kamoting kahoy yan.
ilalim ng kamoting kahuyan. So dito kami nagpitas ng mga ano, ang dami dito guys. Kaya sinasabi ko sa inyo, isang tali, 10 piso lang.
Dahon.
Kaya comment down below kung gusto niyo makakuha ng talbos ng kamote. Sasamahan namin kayo and mapi-future pa kayo sa aking vlog. Thank you guys!
<laughs>
Pwede na kumain.
Ito na yung nakuha naming talbos ng kamote.
Kamuting kahoy.
So ito yung gagataan namin. So abangan nyo din sa vlog ko, gagataan namin, lulutuin namin to. No, ito na po <laughs> yun guys. So, murang-mura lang to, 10 piso isang tali. Yan. Mga laing na pinitas ni Kamona. Ay, hindi pala laing, gabi pala. So ngayon, tatalian na natin to. So ang swerte namin kasi pagpunta namin nakapitas na. Yan, kaya hindi na namin kailangan magpitas. Kasi Makati din to guys. <laughs> Sa totoo lang. Ayan, tatalian natin to.
Hindi makatigan.
So guys, kung gusto nyo to ng tawag nito, gabi, pumunta lang din dito kayo kila Kamona, sasamahan namin kayo.
Gabi.
So magkano ang tali, Kamona?
10 piso.
Oh, 10 piso ang tali guys, ang tali ah. <laughs> Yan, paulit.
May saging pa kamo.
Oo, may saging pa daw. Pwede din kayo ditong bumili.
May kamuting kahoy.
Yan guys, pinopromote ko na para matulungan din sila. <laughs> Yan guys. Tatali na natin to. Actually, parang hindi siya kasya sa isang tali. Ang dami. Anong gagawin natin?
Actually, pwede mong pag-isahin.
Ang dami.
Konti lang yan.
Ang liit. Dapat kasi dalawa na pala yung sakong dinala namin. Ayan guys. O, saan na nakato? <laughs>
Isa lang kasi yung
Sige. Ay, si Kamona. Kamona, kaway ka dyan.
Yan.
Bawal ka muna.
<laughs> Si Kamo na guys.
Ang dami lang mga alaga. Oh. Kuha ko ng isa. Pag lumaki ng isa.
Hala, hindi pa yung pwede.
Hala, bakit?
Kasi nga maliit pa lang.
Oh, yun nga, pag medyo malaki na.
Okay.
Hala.
<laughs> Mamamatay yun.
Hindi ah, alagaan naman namin eh.
Padedeen mo sa chupon.
Kailangan ba talaga padedehin sa sipon?
<laughs> Kung baby pa lang.
Hindi, I mean, pag lumaki na ng konti.
Okay.
So guys, nanay niya.
Wow, ang cute. Nandiyan yung nanay niya.
Hindi, hindi nangangagat yan.
Sure ka?
So guys, ito si Doggy. Ayan.
Wala na, bes.
<laughs> Inaano ng nanay niya. Ayan o, ito si Doggy. Kakapanganak lang nung ano. Ang cute ng aso dito guys.
Yan. Bali, apat po yan. Ayan.
Ayoko makita sa picture.
Yung nanay, baka kagatin tayo.
Hindi.
Hawakan mo, bes.
So,
Yan.
Ikaw magawa.
si Doggy, ang cute.
Yan.
Super cute guys.
Aampunin namin.
Guys, may mga aso pa dito.
Pag medyo lumaki na. Ay, pati ba na? <laughs> Pati ba naman aso?
Tatlo pa yung aso namin doon, may kulay itim.
Tatlo, <laughs> pati ba naman aso ibebenta?
Pero yan, nakareserba na talaga sa akin yan.
Oo. So, pwede naman siguro eh.
Ito ba?
Pwede naman nilang bilhin yung tuta, di ba?
Mi, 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 mi.
So, ang cute guys.
Dugi, dugi. Yeah.
Cute ng aso.
Ano kayang papangalan ko?
Cute, cute.
Guys, tulungan niyo ako anong papangalan natin dito.
Comment down guys sa baba kung anong pangalan ng aso.
Sa akin yan ah, hindi kay Kuya JM ah.
<laughs> Kay best friend daw to.
Ito ah.
Yan, pero mas okay.
<laughs> Ay, so cute.
Ang ganda rin nito. Cute din oh.
Oh.
Wow.
Kuha mo na kuya, baka kagatin tayo ng nanay.
Hindi, hindi nangangagat yan, te.
Bagsik.
Ang kulit ng kulay niya, kulay gray.
Bagsik yan.
Oh.
Gusto, ito na lang sa'yo.
Oh, pwede rin. Pwedeng dalawa.
Sige.
Ayan guys.
<laughs>
So alagaan namin to guys.
Kung puro babae, lalaki kasi yung sa amin.
Ba ito babae to?
Oh, sige.
Eto.
Babae rin.
Babae. <laughs> Eto.
Ang cute ng puppy, oh.
Babae rin.
Ano pangalan?
Ano sabi niya kamo na babaero daw.
Babae. <laughs>
<laughs> Ang cute guys, oh.
Eto.
Ayan.
Eto, lalaki to. At pares babae.
Babae rin.
Mga anak to.
Hindi ko ipapamigay yung lalaki.
Bakit?
Ayoko.
Ganon. Ah, sige, okay na to.
Oh, dali na.
Brown din yung mga mata nyo.
Ibalik mo na to doon, be.
Sige na, bye.
Tandaan mo yan, Emma na.
See you.
So, iwan muna natin sila dito guys kasi uwi na tayo.
See you next soon.
<laughs>
Pero naman, wait lang, antayin niyo ako dito.
No, it's not.
Okay.
Huwag ka na sumama.
Ay, yung nanay niya ako sinusundan. Oh, ayun.
Palitan mo yung shirt mo. May tali.
Pwede na to.
Nak!
Anong kulay ng lalaki, te?
So guys, nakatapos na po kami sa pagkuha namin ng gabi at saka kamoteng kahoy na talbos lang yung kinuha namin.
Kamoting kahoy.
So guys, kung nagustuhan nyo po yung video ito, don't forget to like, share, <laughs> subscribe, and comment. Di ba, Bes? <laughs> Di ba, Kamona?
Yeah!
<laughs> Yan.
Yes!
So bye-bye guys. See you on my next vlog.
Vlog.